Hindi na maikakaila ang matinding tensyon sa West Philippine Sea. Matapos ang ilang buwan ng tahimik na banta at paninindak mula sa China, ipinakita ng Pilipinas ang buong tapang at determinasyon sa pagtatanggol ng sariling teritoryo. Ang huling pahayag ng pamahalaan ay malinaw: "Sinimulan ninyo kami, ang tatapusin namin." Ito ay hindi lamang isang babala kundi isang pahayag ng katapangan at paninindigan ng bansa para sa karapatan at soberanya nito. Sa kabila ng mga pangamba at banta, ang Pilipinas ay matatag na nakatayo, handang ipagtanggol ang bawat pulgada ng West Philippine Sea laban sa sinumang magnanais na agawin ang yaman at teritoryo nito. Ang mga nakaraang linggo ay puno ng tensyon dahil patuloy ang China sa kanilang mapang-abusong kilos. Mayroon ng mga ulat tungkol sa iligal na pangingisda, pagpasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, at mga barko na lumalapit sa mga pinag-aagawang isla at reef. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi nag-atubiling magpahayag ng lakas at pagpapakita ng kapangyarihan ang Pilipinas. Ang pagdeklara ng Malacañang ay malinaw na signal sa Beijing, hindi nasusuko ang bansa sa pang-aabuso at pananakot. Ang Armed Forces of the Philippines, AFP, ay nagpakita rin ng mataas na antas ng kahandaan. Ang mga barkong pandigma ng Philippine Navy ay inilagay sa stratehikong posisyon sa mga tinuturing na delikadong bahagi ng West Philippine Sea. Bukod dito, pinalakas ang surveillance sa pamamagitan ng paggamit ng radar, drones, at mga maritime patrol upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng nasasakupan. Ayon sa mga opisyal, ang bawat galaw ng China ay binabantayan at sinusubaybayan upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang insidente at maprotektahan ang mga karapatan ng bansa sa karagatan. Kasabay nito, ang Philippine Coast Guard ay nagpatupad ng mas istriktong patrol sa mga pampang at karagatan. Ang mga lokal na mangingisda at residente ay binigyan din ng babala at suporta upang masiguro ang kanilang kaligtasan habang nagsasagawa ng kanilang kabuhayan sa sakop na karagatan. Ang hakbang na ito ay naglalayong hindi lamang proteksyonan ang mga Pilipino kundi ipakita rin sa mundo na ang bansa ay may kakayahan at determinasyon na pangalagaan ang sariling teritoryo. Hindi rin nag-atubiling makipag-ugnayan ang Pilipinas sa mga kaalyado nito. Nakipag-ugnayan ang Department of Foreign Affairs sa iba't ibang bansa, kabilang ang Estados Unidos, Japan, at Australia, upang palakasin ang diplomatic pressure laban sa mga agresibong hakbang ng China. Ayon sa mga diplomatiko, ang layunin ay hindi lamang protektahan ang mga nasasakupan sa West Philippine Sea kundi ipakita rin na may suporta ang Pilipinas mula sa internasyonal na komunidad sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon.
Hindi maikakaila na mayroong panganib sa mga ganitong hakbang. Ang China, sa kanilang pahayag, ay tila hindi natatakot at patuloy na nagpapaigting ng tensyon. Gayunpaman, malinaw na ang Pilipinas ay hindi basta-basta susuko. Sa halip, ipinapakita ng bansa na ang pagkakaisa at katapangan ay mas malakas kaysa sa banta. Ang mga pahayag ng liderato ng bansa ay nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino, na handang ipagtanggol ang karapatan ng bansa kahit na may panganib na kaakibat. Ang suporta ng mamamayan ay isa ring mahalagang aspeto ng pagtindig ng Pilipinas. Maraming netizens at lokal na komunidad ang nagpakita ng suporta sa mga hakbang ng pamahalaan, gamit ang social media at iba pang plataporma upang ipahayag ang kanilang paninindigan. Ang mensahe ay malinaw, hindi lamang ang gobyerno kundi ang bawat Pilipino ay nakatayo para sa kanilang bansa, handang ipagtanggol ang karapatan at soberanya nito sa karagatan. Sa likod ng lahat ng ito, malinaw ang mensahe ng pamahalaan, may limitasyon ang pasensya ng Pilipinas. Ang bawat hakbang ng China ay sinusubaybayan at may kaakibat na aksyon. Hindi lamang ito tungkol sa politika o teritoryo, kundi sa dignidad at karapatan ng bawat Pilipino. Ang deklarasyong, "Sinimulan ninyo kami, ang tatapusin namin," ay hindi simpleng pangungusap, ito ay simbolo ng tapang, determinasyon, at pagmamahal sa bayan. Hindi rin matatawaran ang kahalagahan ng modernisasyon ng depensa ng bansa. Ang pamahalaan ay patuloy na nagtataguyod ng pagpapalakas ng armed forces at maritime security upang masiguro na handa ang Pilipinas sa anumang uri ng agresyon. Sa pamamagitan ng bagong kagamitan, makabagong teknolohiya, at mas mahigpit na koordinasyon sa mga lokal at internasyonal na kaalyado, mas lumalakas ang kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili laban sa anumang banta. Sa kabuuan, ang kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea ay nagpapakita ng isang Pilipinas na hindi natitinag. Sa kabila ng mga banta at pressure mula sa mas malakas na bansa, ang paninindigan ng bansa ay malinaw: ipagtatanggol ang sariling teritoryo, protektahan ang mamamayan, at panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Ang mensahe ay malinaw sa lahat, ang Pilipinas ay handa, matatag, at hindi susuko. Sa bawat galaw, bawat aksyon, at bawat pahayag, ipinapakita ng bansa ang tunay na tapang at determinasyon sa pagtatanggol ng karapatan at soberanya nito sa West Philippine Sea. Ang hinaharap ay maaaring puno ng hamon, ngunit ang tapang ng bawat Pilipino, kasama ang matatag na liderato ng pamahalaan at suporta ng internasyonal na komunidad, ay nagpapatunay na ang bansa ay hindi basta-basta matitinag. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang isang lugar sa mapa, ito ay simbolo ng katapangan, dangal, at soberanya ng Pilipinas. Sa bawat hakbang, ipinapakita ng bansa na ang pagkakaisa at determinasyon ay higit pa sa anumang pananakot.